Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Nandito na naman kami ngayon sa sapa. Nangaligo yung mga apo ko. Dalawang motor lang yung dala namin. Yan o. Nagkasya, pinagkasya yan lang yung mga bata sa dalawang motor. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Hinahanap namin yung malalim na ano, sapa. Wala na kasi inano sa ano, yung mga backhoe. Ayun, dito na lang sila sa ano. Yan yung mga apo ko naligo. Oh. Yan. Yan sila. Tatalon-talon. Yan oh. May kasama pa kaming aso, Stotski. Ay, ay, day! Nahumod bang kaday? Na. Ligo na lang, day. Maligo ka na lang. Ligo na lang, day. Kaligo na lang, day. Magkuha na lang si Lolo dito. Kuhan si Nina ni Mos Balogo. Ayan yung aso. Ayan. Ligo na lang, day. Magkuha si Lolo og si Nina ni Mos Balogo.
Ayan, mga bukid oh. Ayan, ay, yung buwan.